Assalamualaikum at good morning po sa inyong lahat dyan mga kabalbas. Kumusta? Sana ay okay lang kayo dyan at masaya kayo dyan. Alright! <laughs> And for today's vlog mga kabalbas ay uh, mayroon ako napanood isang video ng isang vlogger din.
Ito ngayon mga idol, ah, nagpapagawa ako ng bahay. Kaso lang nahinto mga idol kasi gawa ng wala pa tayong budget. Ito nga pala mga idol, oh, hindi pa ito nabuhusan kasi wala pa tayong pera. Ayan. Ito lang yung puting lang kasi ito. Puting lang yan.
Oo.
Di ngayon.
Dapat mas matibay yan.
Oh, pero wala pang simento yan sa loob.
Mm.
Kaya kasi wala pa tayong budget kaya hinto muna.
At pagkatapos ko nga mapanood yung kanyang video ay pumasok sa isipan ko na kahit kaunting halaga ay matulungan ko siya. Uh, actually, hindi naman ako <laughs> mayaman na isa lang din akong manggagawa. <laughs> Na pwede naman tayo tumulong kahit naman hindi tayo mayaman, ano, di naman sukatan yan. Kahit mahirap ka, pwede kang tumulong. Kahit kaunting halaga, basta may matitira din para sa iyong pamilya. Alright? At ang vlogger na yun mga kabalbas ay si Idol B M. Yan. Siya ay nagpapagawa ng kanyang bahay.
Hi mga mi, good morning po. Maulan na araw po. Um, papunta po ako ngayon kay Idol B M mga mi kasi may nag-sponsor po sa kanya na magbigay po ng cash. Um, si uh, Sir Dong Lucar po. Shout out po kay Sir Dong Lucar. Salamat po sa pagtulong po kay Idol B M.
At maraming salamat din sa iyo, Mami Ginaline Vlog, dahil sa paghatid mo ng gamay nga hinabang para kay Idol uh, B M nga mahuman ang kanyang balay maski pagpalit lang og lansang or <laughs> pako. At hanggang dito na lang din yung aking vlog mga Idol Kabalbas. Naway nagustuhan mo at nasiyahan ka sa aking video. At kita-kits tayo sa next kong vlog. At paki-follow mo na rin ako sa aking Facebook. At samahan mo na ng like at share. <laughs> At kung pwede, paki-subscribe mo na lang din ako sa aking YouTube channel, Dong Lucar Vlog. Yan. And that's all for today. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Allah bless you. Masalama.